Hello mga Lods, huwag po natin kalimutan, Joshmar Mix Vlog po. Okay, lagi po sana tayong manood ng ating mga video at like and share po at click po yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video ang aking pong upload. Alright po. Have a nice day po at sana po lahat ay maging okay. Alright. Thank you for watching. Eto na yung mga pinamili namin. Ayan. Apple, gala, orange, pakwan. Tapos, may ribs, may shrimp, may bake, may saging, may itlog. Ito mga wrappers to. Ito gusto to ng mga bata. Yan, wrappers. Tapos ito is green cabbage. May lemon, yellow pepper, empty. May ground beef. Yan. May whole chicken. May beef eye. Ayan. Beef eye. Empty. Dito, may lettuce. Ayan, lettuce. Green pepper. Luya, ginger. Shred, ano kasi ito? Carrots, ayan oh. Shredded carrots. Tapos may pork. Ayun, meat. $4.99. At bumili ka ng, ano kasi ito? Ano na to, ma?
Cucumber.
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 Cucumber. Tapos meron na naman dito isa pang ano, pork, ayan. 5 something. Ay. Ayan, pang sahog sa sigang. May pampansit. Ayan.
Tapos, pangputo, apat yan. Pangputo. Ayan, dito naman tayo, doon tayo. Ayan. Okay, may bawang. Pepper. Serrano. Kamatis. Sibuyas. Ay, patatas na pula. Ayan. Patatas na pula. Empty. Meron tayong gata. Ayan. Nasa lata. Ano to? Cured liver bait. Ayan. Pang ano yan, misis, kapag nagluto siya. At meron tayong pang sinigang, Knorr sinigang sa gabi. Meron tayong tamarind soup para sa shrimp, Knorr din. Ayan. Dalawa yan. At tayo tayong ano, maple oil, sausawan yan. Ito. Tapos yung gata pa na isa. Tapos cream caramel. Yun, gagawa ta si ano. Yung pinagkailangan pa. At meron ditong hotdog. Ayan, hotdog. Lutuin mo na yan, hotdog, ma. At ito, mainit-init pa na, ano to? Chicken bake. Alright, guys. Okay na yan. Lahat, tama na yan. Alright. At ayan ang mga napamili namin sa almost $300. Okay, Lods. At yun si Mrs. So, nagtutupi <laughs> ng mga plastic. Yung pinag-ano ng ano, plastic. Ayan pa, plastic, ma, oh. <laughs> Okay. At kami po ay magluluto muna, magpe-prepare para makakain na. Yung oras natin doon, ayun, 10:16 ng umaga. Okay po. Hanggang dito na lamang po. At don't forget to subscribe, Joshmar Mix Vlog. And click the notification bell and also like and share. Watch till the dulo para po lagi, eh, maging okay po ang lahat. Alright. Thank you for watching.